Sarado ang mga bintana ng bahay ng Alperes, samantala nagdaraan ang prusisyon. Isipin walang tao roon kundi isang sundalo nagbabantay sa may pintuan. Ngunit naroon ang misa ng Alperes. Kasupalpal sa bibig nito ay isang mahabang tabako. Pinagbawalan magsimba na Alperes ang senyora ng bahay. Sa pagkainip, narinig ng senyora ang himig ni Sisa, na dalawang araw na nakukulong sa kwartel, nag-utos sa mga sundalo.
Paakyatin siya ngayon din.
Sa sarili si Sisa ng mga sandaling iyon. Nasaktan ang damdamin ng babae na laging pinangingilagan ng mga alila at sundalo.
Ah. Vamos, magkantar ikaw.
Walang reaksyon ng baliw na si Sisa. Hindi nagalit ang senyora. Nakapagmalaki pa marahil sa sarili dahil hindi naiintindihan ni Sisa ang mga salita Espanyol na binigkas nito. Siya ay garil hindi lamang sa Tagalog, kundi pati sa Espanyol.
Balita sa buong bayan na kinabukasan pagkaraan ng kasal nila ng Alperes, na nooy kabo o korporal lamang, hindi nito mabigkas-bigkas ang salitang Pilipinas.
Nagyayabang ang sarhento.
Noong unang panahon, Pilipi kong bigkasin ang Elipe. Maging makapranses na kasi tayo, mga makabago. Di kasi natin matanggap ang dalawang ay eh.
Paano bibigkasin kung gayon?
Tanong uli ng Alperes.
Siyempre sa matandang paraan, Pilipinas. Mahal niya ang kanyang asawa. Ngunit, kung ano ang natutunan niya, dapat rin niyang matutunan.
Paano bibigkasin ang pangalan ng bayan nito?
Pilipinas, tulad ng turo mo.
Hagisan kita, Silya! Pilipinas ang tamang bigkas!
Peli, Peli, Peli!
Hagisan talaga kita ng silya!
Peli nga, Peli! Aray! Asistente, sabihin mo rito na umawit siya sa wikang Tagalog. Hindi siya nakakaintindi ng Espanyol.
Intindihan ni Sisa ang utos at umawit ito.
Ang kalungkot at lamig na galing sa langit, putos ng balabal ng galing sa gabing madilim at labis ng pangga. Ang
Tama! Tigil! Nakasasakit sa kalooban ang awit mo. Sige, sumayaw ka na lang. Sumayaw ka! Sumayaw ka!
At pinalo ng babae ang mga paa ni Sisa. Nasaktan ito at pinagsanggalan sa pagpalo ang mga kamay.
Ah! Nagsasayaw ka na!
At humaginit uli ang latigo sa mga paa ng baliw. Itinaas ng baliw ang mga paa nito. Pinalo pa at nawakwak ang damit nito. Lumitaw ang balat at bumakas ang dugo.
Tigil!
Ano nangyayari sa'yo?
Kunin mo ang babae na ito, pakainin, gamutin, at bukas, dalhin mo siya sa bahay ni Senyor Ibarra. So, balayan kita ng buto?
Duwag, hindi ka makakalapit sa akin!
Magbukas ka! Sana matamaan ng kulog ang angkan mo!
Palamig ka muna ng ulo sa kalye! Tunay na umalis ka ba, kabron? Asistente, umalis na ba ang Panginoon mo?
Opo, umalis na po!
<laughs>
Hayop ka!
Walang hiya ka!
Nagtungo ang asistente sa kusina. Humadyat ito sa kusinero.
At sino magbabayad? Ikaw?
Ako?
Ah, ang bayan. Tanong niya'y kung umalis. Hindi naman niya tinanong kung bumalik.